Pagpalang gabi mga kapatid. May lilinawin lang ako. Ito kay Kenneth Torres. Hindi ma'am. Hindi ako nagbebenta ng PDF. Yun yung masasabi ko sa'yo. Siguro kamag-anak mo si Marcana. Mas kamukha mo din yan. Mga kupal kayo sa ano. Pag wala kayong alam sa lihim na karunungan, tumahimik na lang kayo. Hindi ako nagbebenta ng PDF dong. Oh, Kenneth Torres. Mamagaling ka masyado. Binabahagi ko lang din yung aking kaalaman sa iba. Yung hinihingi ko, binibigay ko lang din sa iba para malaman nila. Never ako nagbebenta ng PDF. Kenneth Torres, tatak mo yan sa utak mo. Parehas kaya ni Marcana. Bulok yung utak. Mamagaling kayo masyado. Nagtatrabaho talaga ako ng maayos kasi gwardiya ako eh. Yun yung pinapakain ko sa asawa, sa pamilya ko. Sabihin na ano yun, nagtitinda ako ng PDF. Parehas kayo ni Marcana, bugok. Kamukha siguro kayo, magkapatid siguro kayo ni Marcana. Gagaling niyo magsalita. Sumala naman kayo mga followers. Kaya walang maano sa inyo, pumapansin sa inyo eh. Kaya yung utak niyo.
Shoutout po sa mga followers ko. <clears throat> Tsaka sa silent viewers ko po. Shoutout po. Sa mga magpapagamot po, PM lang po, tsaka tawas. May nag-comment na naman kasi na ano, magaling. Ito si Kenny Torres. Kamag-anak siguro ito ni ano eh, Marcana eh. Magsanib kayong dalawa. Bagay kayo magsanib ni Marcana, Kenny Torres. Kaya na kayo mga basher. Basher na mga buraot pa. Yan ang bagay sa inyo. Kaya dito lang kapatid, salamat po. Follow and share po.